Hello mga idol, gagawa pala ako ng tira-tira. Ito yung tatlong piraso na niyog yung ginamit ko dito para mas masarap. Yan, ilalagay ko na siya para tapos pipigaan ko yung ano niya, yung tira. Yan, medyo kumukulo na siya. Pag kumulo na siya, tsaka mo na i-apply yung maskubado. Maskubado pala gamit ko dito. Yan, para mas masarap, mas matamis. Yan, mikos-mikos lang muna, mikos-mikos hanggang sa medyo okay na siya, hanggang sa lumapot na siya. Kailangan mo lang talaga imikos-mikos yan para hindi yung mapangkag siya kung tawagin dito sa amin, di ko alam kung ano sa Tagalog. Yan, mikos-mikos lang, mikos-mikos hanggang sa lumapot na lumapot na talaga siya. Pagkatapos dyan, hanguin na, ito na siya. Nahango ko na. Yan, papalamigin lang muna yan. Kasi pag hinawakan mo yan, mainit. Yan, bibilugin mo pahaba. Ito na yung final niya. Yan, 2 piso isang piraso niyan. Ang maliit na yung kita dyan, pero at least kumikita ka. Okay lang yan. Thank you po.